Paano ba?
Yung hinog.
Ito, kinakain daw. <laughs> Try natin.
Tapos hindi yung kumakain.
Yung talagang ano. So, ikaw yung kakain nito, Marvin, ah. Upload ko to sa TikTok. Kaso wala lang makitang hinog. No?
Nagti-TikTok ka pala?
Oo. Pero ano lang, MM.
Hilo ko.
Dapat ikaw <laughs> magsali.
<laughs> Ayun o. Ano ba ito?
Ayan. Kinakain daw po siya, guys. So, try mo. Anong lasa?
Parang siyang kayo mito.
Kay Mito. Matamis talaga.
Tamis.
Ah, so, ayan. I'm not sure because not so familiar. Siyang puno na yan. Nakakat. Dapat hindi ka mahilo, ah. <laughs> Isa pa isa.
Pinakain mo na sa akin lahat ah.
Oo, para ano. Matry natin. Ikaw muna masama. Tingin nga. Iano nga natin naman. Ay, dito nga tayo sa medyo maliit.
Ayun o.
Ah. Oh, okay. Ayan pala yun siya. Anong lasa parang kay Mito?
Parang kayo mito lasa.
Ah.